Lancaster New City, binabaha na din daw? Drainage system, palpak nga ba? Profriends, ano na? Kung usapang mga house and lot property lang din naman sa Cavite, ay hindi pa huhuli dyan ang Lancaster New City na habang tumatagal ay parami ng parami ang mga tinatayong mga establishmento. Meron pa ngang inaabangan na itatayo itong susunod na mga taon. Yes, meron din daw ang itatayong high-rise condominium dyan. Aside from that, naabangan din ng marami ang S M na itatayo sa loob mismo ng Lancaster. Kaya naman meron pa ding mga kumukuha ng mga property dyan kasi nga kahit medyo pricey, bilis tumaas yung market value ng mga lupa't bahay dyan. Kasi nga ang dami ng mga tinatayong mga establishment, mga mall. Kaya yung iba ginagawang investment ito ng mga residente dyan. Pero alam niyo po ba kabayan na habang tumatagal din ay palala ng palala din ang mga issue na naririnig about dyan sa Lancaster. Actually, hindi lang naririnig, nai-encounter mismo ng mga residente dyan. So katulad na lang ng nangyari nung nakaraan. Nagkaroon ng sobrang pagbaha sa mismong mga main road ng subdivision ng Lancaster. Ito po yung sample video, ipapakita ko po sa inyo. Kita nyo naman mga kabayan kung gaano na perwisyo yung mga residente natin dyan. Kung tutuusin, kung iisipin naman is hindi naman biro yung monthly amortization na binabayad ng mga nakatira dyan sa subdivision na yan. Kung kaya't naman sa mga ganitong sitwasyon, ganitong issue, sana maaksyon na naman ito ng association or ng profriends. Ito pa po mga kabayan, may ipapakita pa akong video na kung saan kuha dyan sa video na yan si kuya na nagtatanggal ng mga basura na nakabara sa mga drainage. <laughs> O, diba? Actually, kung iisipin, hindi naman trabaho niya yan eh. Pero dahil sa patuloy na pagtaas ng tubig baha, so sila-sila na lang, mga residente na lang ang nag-adjust. So kung kayo po ang tatanungin mga kabayan, gugustuhin nyo pa bang tumira sa ganito kabonggang subdivision kung magkakaroon ng mga ganitong issue na hindi naman aaksyonan, hindi naman bibigyang pansin ng mga asosasyon or ng mismong profriends?
So ito po yung ibang part ng video. Yung part na po na yan is medyo malalim po yung baha dyan. Kaya kung mapapansin niyo is maraming mga vehicle na nakastop dahil nag nagwo-worry din sila na maabot ng baha yung kanilang makina ng kanilang mga sasakyan. Kasi last year, twenty twenty-two, hindi naman namin na-experience yung ganyan kalala na binaha talaga yung mismong, ah, mga kalsada ng subdivision na yan, na tumaas talaga yung baha na katulad niyan. So, may possibility na hindi na na-check o hindi na nami-maintain yung mga drainage system sa kada village. Unang-una, hindi naman po, ah, magbabaha kung may dadaluyan yung mga tubig baha palabas. As a small time, ah, YouTube influencer, nananawagan po ako na sana makarating po ito sa kinauukulan, na maaksyonan ito ng ProFriends. Tulungan nyo naman yung mga residente ng Lancaster. Hindi yung tanggap lang ng tanggap tayo ng binabayad ng monthly association, homeowners association fee ng mga residente pero hindi natin binibigyan ng pansin or binibigyan ng atensyon yung mga issue na katulad nito. And sana po, no, sa may magagandang loob, sana merong tumutok sa issue na to about sa drainage system ng Lancaster nang sa ganun ay hindi na lumala o hindi na maulit yung ganitong pangyayari. So hanggang dito na lang po yung mai-share ko sa inyo. Sana nakatulong yung information na ito sa ating mga kababayan dyan. So till my next video po. If you think na nakatulong po ang video na to, please like and subscribe na din po kayo sa aking YouTube channel for more videos and updates. So see you on my next vlog. Bye po!